Let's see, guys, kung kaya niya. Sige, Chonggie. Ikot ka na, bebe. Hi. Oh, opo. Agkukuku. Tignan natin to. Tignan natin, guys. Oh, dito. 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 Chonggie. Dito ka naman. Chonggie. Kaya mo yan. Ikot ka, ikot. Kaya naman yan. <laughs> Laki kasi ng pata mo eh, ha? Malaki ba yung pata mo?
Come on, Chonggie. You can do it, bebe. Ikot ka pa. Try, try, try. Try, try, try. Try, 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 try. Ano lagay? Chonggie, look. Kaya mo yan, bebe. You can do it. Opo, kaya mo yan. You can do it, Chonggie. Ikot ka, kaya mo yan, bebe. Laki kasi ng mga hita mo eh. Big girl ka eh. Ha? Sige, kaya mo yan. Ikot ka. Ako, nakalbot niya ata yung ulo niya. Ang pula. Hmm? Okay, kaya mo yan. Halika. Tingnan natin, guys. Chonggie. Kaya mo yan. Dapa ka, dapa. Oh! Tahimik lang po tayo kasi nagko-concentrate si Chonggie Boots. Halika na, uy. Ikot ka na dyan, dali. Ha? Ikot ka na. Dito, halika. Sama kay mama. Halika. Ikot ka na? Dadapa ka na ba? Halika na.
Gigigil, oh. Chonggie. Chonggie Boots. Halika. Kaya mo. Bakit nagigigil ka? Ha? Ikot ka na dali. Dito, dito. Sa kabila. Okay, dito taba. Ay, kunin mo na to. Chonggie. Dito. Kunin mo. Kunin mo na, dali. Ah. Ikot ka. <laughs> Gigigil siya. Ito. <laughs> Oh, halika. Ayan na. Sige. Ito. Kunin mo na. Opo, kaya mo yan. Sige. Opo, kaya mo yan. Go ahead. Kaya mo yan. You can do it. Dito, dito. Dali, ikot ka na.
You can do it, bebe. Opo, kaya mo yan. Kaya mo yan. You can do it, Chonggie. Kaya mo yan. Punta ka dito kay Mama. Halika. Halika dito. Kaya mo yan. <laughs> Opo. Sige, kaya mo yan. Opo. Kaya mo yan, Chonggie Boots. Nagigigil siya, guys. Oh. Hindi ko naman napapansin niyo. Gigil. Opo, ikot ka na dito. Dito. Opo. Ha, ready ka na bang bumangon? Sige, dapa ka dyan, dapa. Opo, kaya mo yan. Chonggie. Dito, bebe. Okay. Ang ingay mo naman. Ikot ka na. Ha? Dali. Dito ka na, dito. Ikot, ikot, ikot. Dito. Ikot ka na, Chonggie. Hi. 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 Puro laway. Dali ka na. Dali. Opo. Oh, ikot ka na. Dali. Huwag ka maingay. Oo, kaya mo. Opo, ikot ka na.
Ano natin kung makukuha niya.
Nakakabulahaw ka na dyan ah. Uy, huwag ka maingay ha. Katutulog lang ni madam. Oo. Oo, ba't ang ingay mo? Oo, ang ingay mo. Aba, talaga na. Bakit ang ingay mo? Magbabalot ako ng lumpia. Gusto mo sumama? Ha? Ano? Ba't ang ingay mo nga? Ha? Oh, shh. Uy. Quiet. Natutulog si ate. Shh. Quiet nga dyan. Ikaw. Shh. Huwag ka maingay.
Ang ingay.
Oo, huwag ka maingay ha. Quiet lang ha. Play ka lang dyan ha. Oo. Talaga, talaga na. Ano ba yan? Bakit? Ha? Bakit? Ba't ka ba sumisigaw? Ha? Ha?
Ang lakas.
Alak ka naman. Sinabi ko na nga huwag kang maingay. Katutulog lang ng ate mo, okay? Ha? Madam is sleeping. Ha? Bakit ang ingay mo? Oh, huwag ka na maingay. Oo, shh. Quiet. Shh. Shh. Quiet, ha? Okay ba yon? Okay? Ha? Oo, ano yun? Ha? Mama. Sabi mo, Mama.
Sabi niya pagod na daw siya.
Can you say mama? Mama. Hindi yung sigaw ka ng sigaw. Magsalita ka dyan, ha? Magsalita ka, oo. Hindi yung sigaw ka ng sigaw, ha? Ha? Ikaw, bata ka pa, demanding ka na. Ha? Ano yung problema mo dyan? Ha? Ano yan? Umikot ka na lang dyan. Mag-roll over ka. Hindi yung ganyan. Ha? Chonggie? Shh.
<laughs>
Huy. Shh. Huy. Baby. Shh. Quiet. Shh. Quiet, ha? Oo, quiet, ha? Huwag na maingay ang baby, ha? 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 Nakakabula ako doon sa kabilang room, ha? Ha? Meron doon baby natutulog, okay? Hoy, Chonggie. Chonggie. Baby, huwag ka maingay, ha? Quiet lang, ha? Opo, ha? Oo. <laughs>
Kaya na, kulang na, kulang.
Quiet lang, ha? Kulong ka na. Roll over ka, roll over.
14 minutes na nga kami nandito eh.
Oo, ano gusto mo? Ay, hindi ka pa rin umaano? Ay, kasi ang lapad mo eh. Paano ka makaka-ano dyan?
Nakailang attempt siya eh.
Oh, talaga? Nakailang attempt ka daw, ha? Talaga? Marunong ka? Sige nga. Patingin nga kay Mimi. Tingnan nga natin kung marunong talaga yung baby na yan. Sige nga. Oh, sus. Oh, sus. Paano ba? Saan ka ba? Dito o dito? Hmm? Diyan ka. Diyan. Dun. Dun. Sige nga. Ayan. Ganyan lang.
Huwag niyo siya iikot. Ayan niyo siya.
Hindi, ganyan lang. Ayan, oh. Tingnan.
Sige. Itayo mo yung ulo mo kasi yun.
Ang laki kasi ng hita, bumabalik eh.
Yung hita malaki, yung ulo malaki. Oo, sige, ganun. Ganyan lang. Sige, ganyan. O, ayan, ayan. Tinutulungan na kita ng ganyan. Pero ikaw na gumawa ng paraan mo. Ah, hindi mo kaya. Hindi mo ba talaga kaya? Kaya mo yan. Oo, sige. Kaya mo yan. Sige. Oo, medyo malaki lang kasi hita mo tsaka yung ulo mo eh. Pero kaya mo yan. Okay? Ah, ano ko na. <laughs> Hindi, hindi. Sorry na po. Sorry na po. Ah, sige. Kaya mo yan. Oo, sige. Kaya yan. Kaya. Sige. Go, go, go.
Buti natulog si Tootie, Mi.
Ha?
Buti natulog.
Oo, eh, kung hindi ko sinabi, umiyak ka, hindi niya narinig. Sabi ko kasi si Dina lang ang tatabi sa kanya. Ayaw naman, Mimi. Oh, ano?
Namumula na siya.
<laughs> Kaya mo yan. Chonggie, isa pa, ha? Last one. Last one, okay? Kaya mo yan. Sige. Aba! <laughs> O sige, sige ba? O yan. O sige, itong ulo mo, ito kasi iangat mo. Oo. Hindi dapat yan nakaganyan nga, anak. Kasi para pag buwelo niya, tingnan mo ha. Tingnan mo, pag buwelo niya. Tingnan mo. Pag buwelo niya, tingnan mo. Yan, o. Sige. Ayan, o, ayan. Nakaganyan siya, hindi yung nakadiretso. Sige, kaya mo yan. O. Sige, sige. <laughs> Ito. Ayan, ganyan. Sige, kaya mo yan. O, see? O, yan. O, huwag ka nang bumalik. Ikaw naman. <laughs> Huwag ka nang bumalik. Kaya mo na yan. Sige. O, dali na. Sige, kaya mo yan. O. O, sige. Ayan. Kasi yung dapat nakaganon yan, hindi nakadiretso. Yan, kunin mo naman yan. Sige, gapang. Gapang. Oo. Sige, kaya mo yan.
Hello, Chonggie. Ay, gumagapang.
Na ano niya, marunong yan mag ano. Minumove niya.
<laughs> Nasasabi. Kawawa naman. Tapos na?
Kaya mo ba yan?
<laughs> Nagugulat. Alam ko na. Si Jambi na lang buksan natin. Si Jambi.
Miss Polly had a dolly who was sick, sick, sick. So she called for the doctor to come quick, quick, quick. The doctor came with his bag and his hat, and he knocked on the door with a rat-a-tat-tat.
Para magkaroon siya ng ano, inspiration na kunin niya yan.
He looked at the dolly and he Shook his head. He said, "Miss Polly, put her straight to bed." He wrote on the paper for a pill, pill, pill.
Kamusta dyan, madam? Ah, pagod ka na?
Back in the morning with my bill, bill, bill.
Ah, ikot ka na lang ulit. Asus, bumigay pa siya.
<laughs>
Kawawa naman.
Let's practice the days of the week.
Pinaabutin niya yan.
Here we go round the mulberry bush, the mulberry bush, the mulberry bush. Here we go round the mulberry bush.
Ano wala?
Baka pinindot niyo yung pause.
Oo.
Ang gitna.
Let's practice the days of the week. Here we go round the mulberry bush, the
Saan yung tanong ako?
Ako, wala na po.
mulberry bush, the mulberry bush.
Parang
Oo.
Here we go round the mulberry bush so early Monday morning.
lumulungad ata siya. Okay, pahinga muna, madam, ha?
This is the way we wave hello, wave hello, wave hello.
Oh, ako. Nani na siya, pahinga muna.
This is the way we wave hello so early Tuesday morning.
Kawawa naman si Taba.
This is the way we clap our hands, clap our hands, clap our hands.
Ganyan-ganyan siya para matuto siya na.
This is the way we clap our hands so early Wednesday morning. This is the way we tap our toes, tap our toes, tap our toes.
Sabi niya, ha? Ang ingay. Nantok mo yung maingay siya.
Oo. Opo, pinagod ka ni Mamita.
Mama. Oo. Can you say mama?
Ayaw mo na ba?
Mama. Mama.
No more.
Can you say mama?
Touch our nose.
Mama.
Di.
<laughs>
We touch our nose so early morning.
Buti nakatulog si Tootie, Mi.
This is the way we
Kasi antok na antok ay ganyan yan, ah. Ayan yung sipa-sipain ako. Kinalamuta ko yung mukha ko, kinakausap yung mga manika niya. Ay, naku, anak. Pero kailangan niya talagang magnap eh.
Siyempre, baby pa siya eh.
Oo. Ayaw nga. Eh, sabi niya, go see mama. Tapos nandiyan yung iihi. Sabi ko, sige, iihi ka sa diaper mo.
Oo. <laughs>
<laughs>
Daddy finger, daddy finger, where
Hala, hala. Ano ibig sabihin nun?
Aba, sorry.
Hala.
Sorry na, sorry na. Sorry na, ha? Hindi ko sinasadya na kalitiin ka, ha? <laughs>
<laughs>
Ay, galit ka.
Hala.
Galit ka. Sorry na. Sorry po.
Sister finger, sister finger, where are you?
<laughs> Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Come on. Close open. Close open. <laughs> Close open ka. <laughs> Close open ka. Matanda ka na. Ayaw mo pa mag-close open. <laughs> Aba, landi. Ano ba? Magbabalot ako ah. Ikaw ang babalutin ko. Gusto mo? Babalutin kita. Gusto mo? Ha? Ha?
<laughs>
Mama. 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 Delayed ka naman eh. Oo.
Chonggie, ang cute naman.
Ah, ano ba yan? Ikaw na lang ang nasa vlog. Wala si Ate Tootie. Nasaan si Ate Tootie?
Busy kasi. Sleeping.
Mamaya na lang siya, no? Siya mag-isa, no? Kanya-kanya kayo? KKB? Kanya-kanyang vlog? <laughs> Ang landi niya, no? Matutuwa si Lola Meli sa'yo. Naiinggit na yon. Naiinggit na yon. Naiinggit na yon. Tsaka si Lolo Ernie. Oo. Nalapat nalapa na kita. <laughs> Wala nang natira sa kanila. Inubos na ni Mimi. Yeah! Oh, shh, shh, huwag ka maingay. Ha? Huwag ka maingay. Shh. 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 Quiet. Oo, laro lang tayo. Shh. <laughs> Close, open, close, open, close, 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 close. Clap your hands, close, open. Ayoko na. Pagod na ako. I'm tired. Ano hindi? Oo. Ayaw na ni Mimi.
Please daw, please.
Ayaw na, ayaw. Good girl ka na lang, good girl. Okay ba yan? Ayoko na. Sakit na. Sakit na yung pangako. Ha? Ayaw na ni Mimi.
Oh!
Ay, <laughs> nakita?
<laughs>
Sorry. Sorry kasi naman itong si nanay kasi.
Okay lang, it's not the first time, me.
Si mami kasi. Hihiga yung... Mihiga ako sa tabi ng baby.
Ay, ang arte naman to. Ang arte, mama. Mama, can you say mama? Mama, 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 mama. Ay, doon ka tingin kay mama. Ayan. Ayan si mama. Hi. Hi, vlog. <laughs> Hi, vlog. Sabi mo, hi. Hi po. <laughs> Hi po. <laughs> Hello po. <laughs> Hindi po ako marunong mag-roll over kasi po ang laki ng ulo ko, ang laki ng pata ko. Ito po katawan ko, malaki rin. Paano ba ako mag-roll over? Sabihin mo ganon. Oh, ganyan na lang. <laughs> Yan, yan. Sideway na na side. Oh, tingnan niyo po. Sabi niya, hirap na hirap po ako. Ayan na naman, lolokohin na naman ako ni Mimi. Oh, ayan. Oh, sige, kaya mo yan. Go, go, go. Go, go, go. Sige, go. Yan, ganyan. Ito muna unahin mo isang pata mo. Ayan. Tapos yung ulo. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan, ganyan. O sige, eh, hindi mo na naman kaya. Ha? Kaya mo yan. Ha, aray ko. Aray. Nananabunot ka eh. O sige, sige, sige. Ayan, ganyan, ganyan. Oo, ayan.
Ayaw, Mi.
Ayan, ganyan. Sige. Oo, sige. Sabi niya, ba't niya ba ako pinipilit?
Oo, niya pilitin.
O sige, hindi na.
Mamita kasi.
<laughs> Hindi na. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Ang pula tuloy. Opo, sabi mo, dali, sumbong mo, dali.
Hindi na.
Sumbong mo, sabi mo, pinipilit ka. Hmm? Wala, nagagalit na yan.
Oo, galit na nga.
Tama na daw.
Nananabunot nga siya, obvious ba?
Wala.
Adas!
Jesus bless you.
Sabi niya, baho ni Mamita. Adas!
Jesus bless you.
Aray ko po.
<laughs>
Ikaw ah, sigaw ka ng sigaw ah.
Huwag naman, pinapalo pa.
Sige, bahala ka mag-roll over dyan. Sumakit yung tiyan ko ah.
Naku, Mia na naman kayo.
Hindi kasi nakaside eh. Kailangan mabalot ko na yung 12. Teka lang anak, balutin ko muna yung 12 hanggat wala si madam.
Sige. Lapit nang gumising yun.
Hindi, mga 2:30. Ano oras na ba?
Ewan ko, hindi ko alam.
Mga 2:30.
Ano yan?
Water. Bottle water.
Hmm?
Ba't kayo mga baby ano sa mga sounds, ano?
Nakaka-distract kasi siya.
Tingnan mo, tingnan mo. Eh.
Oh, sus! Sa talaga naman. Tuloy laway niya.
Hindi siya natutulog ngayon, ano?
Hmm? Hindi, dahil matutulog siya eh.
Hindi siya natutulog.
Kaya lang nakatulog siya kanina eh. Hindi kami nakapag-nap.
Sa bagay, anak. Hindi matutulog pa ba naman to? Tingnan mo, eh, pag natulog to, dodoble yung katawan niya. Ha, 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 ha.
Malapit na yan. Naantok na yan eh. Papabantayan ko kay 30. Babay ka na kay Mamita.
Bye-bye.
Say thank you for watching
Hindi pa daw siya tapos, eh. Nagbablog pa siya eh.
Tootie and Chonggie Time Vlogs.
Time.
Hopefully next time guys, makagapang na ako.
Oo, naman, hindi pa daw siya tapos eh.
Oh, galit.
Sabi niya, may sinasabi pa ako eh. Oo, may sinasabi pa yan, di ba? Ano? Sabi, ba't ini-end mo na? Ha? Hindi pa tapos yung vlogger eh. Oo, oo, kaya nga. Ewan ko sa nanay mo. Bakit inaano ng mami mo yan? Opo, eh, kaya nga, I know. O sige, magsalita ka na. Oo, kung ano yung sabihin mo. O ano ba yung sasabihin mo? Meron ka bang ano? Oo. Ah, ano nga, ano? Ah, meron ka bang show? Ano ba yung show mo? Ha? May show ka? Saan ka ba pupunta? Eh, kaya nga, hindi naman namin maintindihan ano sasabihin ng mga, ano mo, followers mo. Eh, hindi ka maintindihan. Magsalita ka na maayos. Magsalita ka maayos. Oo. Eh, hindi namin alam kung ano ibig sabihin yan. Eh, magre-research pa kami. Ano? Ha? Nagbabay na nga yung nanay mo. Ayaw mo pang tumigil.
Sige na, bye-bye na. Bukas na ulit guys.
Eh, kaya hindi pa nga daw tapos eh, oh.
Galit na tong customer namin.
Ayan, ayan, no, tingnan mo, may sinasabi pa. Magbabay ka muna, dali na maayos.
Okay, thank you for watching Tootie and Chonggie Time Vlogs. Bye guys!
Teka nga, ayan, ngingiti siya. Smile muna, smile. Smile na maganda. Ayan! Smile. Ayan, good girl, good girl. Good girl.